Yeah!
Dito ka sa harapan. Ano, ano ba yan? Ano ba yan?
iPhone sixteen.
Ay!
Ganda, te.
Oh, yan, oh. Buksan mo, baka mamaya wala laman yan.
Ang ganda ng Samsung.
Kasi?
Ayan.
Uh, hello mga kagats, magandang umaga. Bali, ngayong araw nga pala to ay meron tayong isang member na susurpresahin. Kasi alam ko na ano, alam ko na kailangan-kailangan niya to, alam ko na magagamit niya to. Kasi nakaraang two weeks po, uh, hindi niya alam na binibidyohan ko siya nung time, nung time po niya, nung time po na masira yung cellphone niya. Ayan, kasi sa hindi po nagtatanong, yung cellphone po kasi niya ay aksidenteng naupuan. Ah, aksidenteng naupuan. Tapos ang nangyari, ayun, nasira. Ayan, panoorin niyo po yung video. Panoorin niyo po yung video na hindi po niya alam na binidyohan natin. Yung kalahati na lang. <laughs> Ayan, kung napanood niyo po, ah, napakalungkot po niya. At na naiyak na nga po siya sa, sa tabi. Pero hindi ko nabidyohan na yun. Pero naiyak siya talaga kasi kailangan, kailangan niya talaga yung cellphone na yun. Tapos, syempre sa panahon po ngayon, napaka-modern na talaga. Lalo na siya, nag-aaral, kailangan po talaga ng cellphone. Ayan. Hindi po talaga nawawala sa bulsa natin, sa bag natin yung cellphone kasi parang ano na natin yan eh. Uh, kasama natin sa buhay na ngayon yung cellphone na yan. Ayan. Kaya ngayong araw, mga kagats, mapapawi na yung kanyang lungkot. Mapapawi na yung kanyang lungkot at mapapalitan na ng saya. Ayan. <laughs> Bibigyan po natin siya ng, alam niyo na kung ano. Kaya abangan niyo kung ano magiging reaction niya. Okay? Ah, bale, mag-start na tayo. Ang magiging vlog natin ngayon, magiging challenge natin ngayon, kailangan nyo lang akong talunin in five times na try. Kahit isang beses lang. Okay? Isang beses lang tatalunin sa Bato-Bato Pick. Okay?
Okay.
Magbabato-bato pick, lalabanan ko kayo lahat. Kailangan manalo lang kayo ng isang beses. At mananalo kayo ng surprise. Okay? Okay, oh. Ready ka na? Ready ka na?
Ready.
Okay. Oh. Bato, bato, pick.
Panalo agad!
Talo agad ako.
Bye-bye.
Ba yan? Oh, panalo, panalo ka na agad ng one thousand two hundred.
Let's go!
Galing naman. Isang beses lang natalo agad ako. Oh, next, oh. Ba ah, go.
Paano? Wait lang, dito.
Bato, bato, pick.
Oh!
Bato, bato, pick.
Oh!
Talo na naman ako. Lagi na lang papel, oh. One. Oh.
Maggunting ka kasi, kuya.
One, two.
Magbato ka! Magbato ka!
Gagaling ako, gagaling ako. Go. Oh, ready ka na, oh.
Ayun na, gagaling ka na.
Go. Bat Ganito, ganito. Bato, bato, pick. Oh, saka, talo na agad siya. Bato, bato, pick.
Baka lang mawawala yung one two mo.
Ah, bato, bato, pick.
Wala ka na talaga pera.
Ah, talo na naman ako. Ano ba yan? Lagi na lang ako talo, oh.
Wala ka ng pera!
One.
Hello! Wala na tayo!
One, two.
Grabe ah. Ano ba yan? Oh, gana. Galing na, galing na. Go, go, go. Ay, hindi pala ganyan. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Oh! Talo na naman ako. Parang puro lagi papel.
Shout out!
Ano ba yan?
Puro ka ba?
Oh.
Eh! Ay, si Divina magaling yan.
Ubusan ako ba yan?
Magaling yan si Divina, papel yan.
Hindi na. Magpatalo ko naman.
Papel yan si Divina.
Bato, bato, pick. Bato, oh, isa na agad yung talo.
Oh, talo na.
Bato, bato, pick. Talo na naman ako. Ano ba yan? Talo na naman ako. Ano ba yan?
Gina si Bakla!
Ang galing.
Sir, pagpasensya
Ang lupit.
Ay na.
Oh, biya. Oh, ready. Bato, bato, pick.
Ala!
Oh, isa, isa. Bato, bato.
Baka umabot ng five.
Bato, bato, pick.
Panalo na! Panalo na!
Talo na naman ako. Ano ba yan? Oh, one, two. Susunod. Ay, ito. Alam ko, tama katalo dito.
Alam.
Kalamansi. <laughs> Bato, bato, pick.
Ano ba yan? Ano ba yan?
Yabang nito ah.
Inihan ka, inihan ka!
Oh, panalo ka na naman, oh. Grabe naman.
Inihan na.
Oh, one, two, oh. Go, go, oh. Sino sunod dito?
Ay, may round two, may round two.
Ilan pa yan?
Ito, uy, pino na po. Four, five, six.
May round two.
Anim pa yung kailangan mo italon dito ay.
May round two.
Bato, bato, pick. Ano ba yan?
Tagal ni Bakula.
Goodbye! Goodbye! Ganun, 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 ganun ka, ganun ka, ganun ka.
Wala.
Eh!
Puro papel. Ayan, oh.
Kaya't ibigay.
Papel, oh. Ano ba yan, oh? Ito. Oh. Bato, bato.
Talo agad.
Bato, bato, pick.
Ay, Napapakamon si Kuya. Sayang ang kanyang ano, money. Talo mo sila.
Ubus yung pera.
Natalo ka.
Wala na, wala na. Ilan na lang yan.
Round two daw, round two.
Oh.
May round two pa. Round two, round two.
Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Oh, isa. Bato, bato, pick.
Oh!
Lagi na lang ah. Oh.
Lagi na lang kitang inaaway.
Kitang inaaway, di mo ako papansin.
Ako papansin.
Ayoko na, oh. Bye-bye!
Ay, kami pa!
Ah, hindi pa pala. Kami pa sa likod. Ilan pa ba kayo?
Apat pa kami!
Kami pa.
Ilan pa?
Apat. Apat pa kami, apat.
Oh, sige na, ikaw muna.
Apat, tatlo.
Sino ba sunod?
Si ano?
Ay, ikaw po. Bato, bato, pick.
Ay, kay Bogs!
Oh, ah, bato, bato, pick.
Talo.
Oh, bye-bye. Basic, basic.
Eh!
Money, money, money!
Ayan, oh.
Money is tatlo.
Ilan na kaya? Sabi kasi lang doon.
Round two.
Ay, ikaw, oh.
Ay, si Moy.
Ano? Excited, bato, bato, pick.
Excited, excited!
Ba't ba alam niyo lahat? Puro ano?
Puro, puro ano lang ako, kuya.
Papel.
Puro papel, puro papel.
Oh, one
Hindi ko na
Ay,
thousand, saka
alam anong
one thousand lang sa'yo, te.
saka two hundred, oh.
nararamdaman ko para sa'yo.
I know. Ay, para sa inyo.
Wala na, last na.
Wala, wala na talaga. Wala na.
Wala na.
Maghahanap.
Pagod na ako dyan, wala na akong pera.
Uy!
Oh, meron pa akong five hundred. Naku, naubusan na ako. Puro na lang kayo, ano. Grabe naman yan.
Namumroblema na.
Ano kuya?
Abunado na ako, oh. Gagalingan natin, oh. Bato, bato. Bato, bato. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Bato, oh. Nakaisa na ako. Bato, bato. Bato, bato, pick.
Oh.
Oh!
Ba yan?
Nakaisa lang.
Money, money, money!
Ulang.
Money, money. Kulang pa akin. Oh.
Wala,
Nanginginig na ako.
Wala, nanginginig.
nanginginig na siya.
Wala na akong pambigay.
Utang na lang kay Cris.
Utang kay Cris.
Wow!
Utang talaga yung kay Cris.
May papel na, papel na siya.
Di okay lang.
Papel na lang daw sa'yo.
Okay lang naman.
Na. Pautangan niyo sino may pera dyan. Pautangan niyo ako, ah. Mamaya, mamaya kay Cris, oh. Gagaling natin kailangan ko. Kailangan ko makaisa. Pan panalunin mo naman ako. Panalunin mo naman ako. Oh. Bato, bato, pick. Oh, nakaisa na ako.
Wala, panalo ka na.
Wala na, talo ka na.
Nakaisa na ako, nakaisa na ako. Bato, bato, pick.
Oh, talo.
Sabi mo,
Wala na.
Bato, bato, pick.
Oh, talo. Wala na.
sabi mo, isa lang.
Ano ba yan?
Wala na.
five hundred.
Kulang ako.
five hundred na lang sa'yo, te.
Okay na. Oh, ito. Okay na.
Bye-bye.
Bye-bye. Oh, ito. Okay na.
Bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye na, bye-bye na. Bye-bye. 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 Bye-bye.
Wala!
Ano to?
Ano yan?
Binili yan!
Cellphone!
Cellphone!
Wow! Cellphone!
Wow!
Ano ba yan?
Ano to?
Cellphone yan.
Naiyak na siya, Gogi.
five K to. Hmm?
Oh!
Yeah!
Ah!
Cellphone!
Yee!
Dito ka sa harapan. Ano, ano ba yan? Ano ba yan?
Resibo.
Ano ba yan?
iPhone! Oh my God!
Sabi niya pa kanina, bibigyan daw siya cellphone, pag binigyan daw siya ng
Ano ba yan? Puro papel kasi kayo. Yan, binigyan kita papel. Lagi puro kayo papel eh.
Puka, Chris.
Upo ka, Chris. Ano ba yan? Ano ba nakasulat dyan?
Cellphone.
Ano cellphone? Tingnan nga.
Cellphone niya.
Ano ba nakasulat na pangalan dyan sa taas?
Maricris Reyes.
Maricris Reyes, tapos? Oh, sige na, di na natin patatagalin pa. Oh. <laughs> Puro kasi kayo papel. Oh, ayan, oh. Ayan, oh. Chris, oh. Buksan mo. Oh, buksan mo. Buksan mo.
Ala!
Buksan mo na.
iPhone fifteen Pro Max?
Gaga, fourteen. iPhone sixteen.
Wow! Samsung.
Ay, gaga.
Ay!
Wow!
Ganda, te.
Oh, ayan, oh. Buksan mo, baka mamaya wala laman yan.
Ang ganda ng Samsung.
Oh, ay, yung bukas.
Hala, Lola Sam!
Maglag.
Samsung!
Wow!
Ayan, medyo, ano, silipin mo na lang, medyo naambon eh.
Oh, ang ganda.
<laughs> Ayan, okay. <laughs> Ah, bali, ano. Ano masasabi mo? Kasi,
Donate ko yan.
ah, sa mga hindi nakakaalam kasi, ayan, papanood nyo naman, pag pinost natin to, hindi alam ni, ni Chris na binibidyoan ko ng time na yon na nasira yung cellphone niya, tapos ilang, ilang linggo siyang hindi nakapag-post. Tas, inoobserba ko na sa inyo kung sino yung talaga nangangailangan. Ito, alam kong si Chris nangangailangan, maka- magagamit niya yan. Ano masasabi mo, Chris? Kasi,
Thank you, kuya. Thank you.
Ayan, may nag-text na.
Umulan na. Pinag-iipunan ko kasi makabili ng cellphone eh. Di ko alam na bibigyan mo pala ng bibigyan mo pala ako ng cellphone. Kasi nakikiram na ako sa tito ko, sa pinsan ko. Nakiki-open lang ako kahit kanino. Thank you, kuya.
sana magustuhan mo yan kasi naunawaan ko yung ano, naipanghihiram ko ng mga cellphone. Dati ganun din naman kasi ako dati. Tapos, alam ko na magagamit mo yan, kagaya ni Nala. Gusto ko maka magtagumpay ka rin sa pagbablog kasi mahilig ka rin namang mag-vlog. Kaya gamitin mo yan, ha? Ha? Huwag mo sasayangin. <laughs> Alam ko, ano ka naman eh. Nararapat naman na bigyan ka rin ng ganyan, ha? <laughs> Para sa'yo yan. <laughs> Sana ano ha, pahalagahan mo at mahalin mo yung ano, yung cellphone na yan. Maraming salamat kasi ano, umuulan na, baka tayo baka tayo ano, baka tayo lagnatin sa ulan. <laughs> Pati yung langit umuulan sa iyo. <laughs> Bye-bye na.
Bye-bye!